Yun! Good day guys, dito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. So, sa napapanahong issue naman tayo, no? Uh, nung mga nakaraan pa tayo nakatutok dito, and alam ko marami na sa inyo nakapanood nito. Itong uh, statement ni uh, Pastor Apollo Quiboloy, no? Panoorin natin. Uh, konti lang ito galing sa sa vlog ni Attorney Claire. Yan. Panoorin natin.
Simple lamang po yan, bailable eh. O pagkatapos, simpleng kaso pa. Pero ang endgame, dadalhin ka rin sa Maynila. O dadalhin ka rin doon. Hindi ka nila maku, hindi ka nila mapa, ma, hindi ka nila ma, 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 mapapunta doon sa Senado. Ganito yung kanilang endgame. Doon pa rin ang bagsak ko. Ang, ang katapusan, extraordinary rendition pa rin.
Okay, narinig nyo. Isa lang ito dun sa mga statement niya na uh, nagsasabi na hindi talaga siya magpapakita. Yun yung ipinapahiwatig niya dito guys, no? Uh, sa opinion ko to, ah, na hindi, hindi, hindi talaga to magpapakita. Uh, kahit pasabihin na may kaso na siya sa korte. Meron eh. No, yung sinasabi niya dito sa ano na bumangon na mga kaso niya four years ago na pinag-usapan pa daw nila ni uh, S O J Crispin Remulla. So, sinasabi niya dito yung tungkol sa extraordinary rendition na pwede niyang ano, pwede niyang kaharapin kung sakaling magpakita siya. Halimbawa lang nagparesto siya, di ba? Siyempre makukuha siya dun eh. Pero hindi na siya papakawalan. Yun yung sinasabi niya. And yung extraordinary rendition, yan guys yung uh, ipinapataw ng U S o ginagawa ng U S sa mga terorista. Sino ba yung isa sa mga alam natin o natatandaan natin na terorista? No? Uh, sigurado alam na alam ninyo ito. Hulaan nyo kung sino. Yung ipinapatay ng U S sa, kung hindi ako nagkakamali, sa Pakistan ba ito? Hindi ako sure ah. Pero nandun sa area na yan, sa, sa Middle East. Uh, si Osama Bin Laden. Tama ba? O, si Bin Laden. Anong ginawa kay Bin Laden, guys? Matagal siyang sinusurveillance ng U S kasi hindi nga siya makita. And yung, yung area kung saan siya nakita ay isang malaking bahay, no? Sa isang bansa na yon. Basta sa Middle East, something like Afghanistan or basta.
And yung bahay na yun, ang pinagtataka nila, actually hindi naman nakakapagtaka, no? Walang internet, walang connection sa outside world, walang telepono. So doon nila na ano, uh, naglagay sila ng mga tik-tik doon. And nakita nila na doon namamahay si Osama Bin Laden and yung mga kasamahan niya. At ang ginawa nila doon guys, yung tinatawag na extraordinary rendition na uh, pinasok talaga nila yung bahay. Oh, extraordinary rendition. Na pinasok nila yung bahay at uh, pinatay nila si Osama Bin Laden on point. As in, kinuha talaga nila yung ano, kinuha nila yung katawan. Uh, hindi ako sure, pero tingin ko may hindi ako sure kung meron nitong approval dun sa bansa na yun, no? Basta may dal apa, ang naki, ang naano ko sa istorya niyan, um, may dalawang helicopter. Kung hindi ako nagkakamali, dalawang Black Hawk ang sumugod dun sa bahay. And yung isa, nag-crash landing pa, hindi nila inaasahan na mag, nag, na, uh, nakakapusin yung helicopter. Medyo napurnada halos yung, muntik nang mapurnada yung, yung raid na yun. Dahil yung isang helicopter nga, mali yung nilandingan. Kasi nga, nagkaroon sila nung parang tinatawag na, basta yung helicopter hindi mag, hindi mag-lift. So, anong nangyari? Nag-emergency landing sila dun sa isang area, sa may labas yata, no? And yung isa, yun yung naglanding sa rooftop. Iba sana yung plano nila eh. And dun, sinugod na nila yung bahay. And nakuha nga nila itong si ano. And pagkakaalam ko sa helicopter, inabandon na nila yun. And, and sinunog. Yun yung pagkakaalam ko. Pinasabog nila helicopter na yun at umalis na sila dun sa bansa. Kasama yung, uh, na, nung na-identify na yung, yung bangkay, natural, hindi ako sure. Parang hindi ko matandaan kung kinuha nila. Ina- na-identify lang nila na si uh, Bin Laden yun, no? And yun yung sinasabi ni Pastor Quiboloy, no? Yung extraordinary rendition na pwedeng gawin sa kanya, na papalabasin siya na namatay. Parang ganon. Ang isang iniisip ko dito guys, ano ang dahilan? Bakit kailangan ganunin siya ng U S? Hindi naman siya katulad ni Osama Bin Laden na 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 pinag uh, siya talaga yung ano eh, umamin na may gawa sa, sa ano sa tinatawag na nine eleven attack. Yung dalawang building na may mga nag oh, may sinadyang i-crash ng mga eroplano at bumagsak. Napakaraming tao ang ano namatay doon guys. And uh, Yun nga inisip ko eh, hindi naman ganun ka, ano si Quiboloy, katindi para gawan ng extraordinary rendition. Eh, ang tagal-tagal na nga, di ba? Alam naman, alam naman ng U S, no? Alam naman ng U S kung nasaan si Quiboloy dahil noong mga nakaraang taon nagsasalita pa nga siya. Nitong mga nakaraan nga, nagpapa-interview pa siya sa mga vloggers, o di ba? So nakakapag, nakakapagtaka lang, no, na bakit sasabihin niya na gusto siyang ipadukot ng Amerika, di ba? And tingin ko yung mga sinasabi niya dito, guys, uh, may pinagmumulan itong tao. Pwedeng may nagbubulong sa kanya, no? Pwedeng may nag-, may nagbubulong sa kanya na huwag magtiwala. And isa sa mga taong nakikita ko dito ay yung kadikit niya na wala ring tiwala. Galit sa Amerika. Galit sa Amerika. Pareho sila. Alam niyo na kung sino yung kasama niya, di ba? Tuloy natin.
Babagsak pa rin ako sa kamay ng mga puti. Mga kaibigan, yan po ang iniiwasan kong mangyayari sa akin sapagkat I am preserving myself. Ito po ay uh, wisdom ng Panginoong Diyos to preserve myself. Iniingatan po ako ng Ama.
Hmm? Totoo ba? Pero di ba ang dami na niyang kaso nung nakaraan? Uh, sinabi nga niya, binuhay lang. Matagal na yun eh. Uh, ang pagkakaalam ko, Duterte administration pa yun. And nakikita niyo yung ano, yung dahilan kung bakit hindi maituloy-tuloy yung kaso noon, kung bakit nakabinbin lang. No? Dahil nga, Duterte administration. And sino ba yung mga kadikit niya? Sino ba yung mga solid na nasa tabi niya? Di ba? Na nag-aklas noong, uh, nung nagsimula na yung ano, yung pag-uusig uh, sa kanya dito sa Senado and yung pagpapabagsak dyan sa S M N I. Di ba? So, napapagtagni-tagni natin yung ano eh. Napapagtagni-tagni natin yung mga istorya. And sa panahon ngayon, masasabi natin na hindi niya panahon ngayon. Hindi nila panahon ngayon. No? Uh, kahit, si, kahit sino sa kanila, kung sakaling gumawa ng hindi maganda dito sa gobyerno natin ngayon, pwedeng may kauwian. No? Yung sinasabi niya tungkol sa pagpigil sa kanila na magsalita, may mga basehan naman. May mga basehan naman. Uh, pag sinundan ninyo yung istorya nito, uh, bakit naman kasi yung channel na ipinasara nila ay kung ano nang pinagsasasabi tungkol sa gobyerno?
Di ba? So, uh, may mga akusasyon na matitindi. Gaya na lang nung pagsasabi na ano, um, nagda-drugs ang ating presidente. O, di ba? Drugista ang ating presidente. Meron pa yung nagpapat session sa Malacanang, siya mismo nagsabi nun. Meron pa yung sinasabi niya na um, uh, pinapakulam, meron pang sex orgies. O, di ba? Kanino manggagaling yan? Eh, di ba si Quiboloy ang may-ari ng ano, ng S M N I? Si Duterte lagi ring nakikita sa M S N, S M N I. So, kung ano yung kung ano yung nasa isip ng mga namumuno dyan sa S M N I, lumalabas sa programa, di ba? So, tuloy natin to.
Na hindi ako pupunta sa patibong ng tao para mangyari ang kanilang gustong gawin sa akin na kanila akong uh, bawian ng buhay sapagkat ako'y hadlang sa kanilang mga plano. Yan
Anong plano? Anong mga plano nila? Sinabi ba nila, sinabi ba ni Quiboloy dito kung anong plano? Parang malabo, di ba? Parang malabo. So, tapusin natin ito dito. Yung sinasabing, um, yung sinasabi niyang sa dulo ng video na to, na mamamatay lamang siya dito sa kamay ng mga Pilipino. Parang nagpapaawa siya ngayon eh. Alam nyo, parang paiba-iba siya ng ano eh, ng timpla. Alam niyo yung kape na hindi mo malaman kung ano yung timpla. Kung minsan, ma-, kung minsan mapait, kung minsan maalat, kung minsan matamis. Para siyang ganun. Nung nakaraan, kung naalala ninyo, gusto niyang mamuno sa Pilipinas. Siya daw ang magiging presidente. 'Di ba? Tapos ngayon, ang nangyayari naman is parang sobrang nawawalan, parang nawawalan na rin siya ng pag-asa at ang sinasabi niya ay, kung mamamatay ako, dito ako mamamatay sa Pilipinas at hindi sa kamay ng mga Amerikano. Yun yung pagkakasabi niya. Mamamatay siya sa kamay ng mga Pilipino. Ah, uh, ang totoo niyan, hati naman ang opinion ng mga tao eh. Pero ang nakikita ko dito, mas matimbang na gusto ng mga Pilipino, ito Pastor Quiboloy ah, mas gusto ng mga Pilipino na lumabas ka. Yun ang totoo. Kahit ano pang sabihin mo ang pagsasalita, I mean kahit ano pang sabihin mo, kahit ano pang salita mo, malamang ang gusto ng mga Pilipino ngayon, kaya, kagaya ko, halos iisa kami ng iniisip na gusto namin na magsalita ka na.
At uh, harapin mo yung mga kaso mo. Ito kasing pagsasalita mo dito, ano lang to eh, ah, uh, may tawag dito eh, uh, parang uh, nagbibigay ka ng statement na ikaw pa rin yung kwan, ikaw pa rin yung uh, parating bida. Hindi mo binibigyan ng chance na subukan, subukan nila na ma-question ka. Kasi ito lang yung conclusion ko ah. Kaya kasiguro hindi humaharap, no? Kaya siguro hindi humaharap ito si Quiboloy. O siguro ayaw niyang ano, um, ayaw niyang makorner siya. Kasi pwedeng makorner siya eh. Ang isang napapansin natin kasi dito kay Pastor Quiboloy, parang uh, confused, parang ganun, parang hindi na, hindi niya alam ang talagang gagawin. Isang mapapansin niyo nga, lagi siyang isinasalba ni Pangulong Duterte dahil nga marami rin siyang nagagawang pagkakamali na muntik-muntik na niyang pagsisihan. Uh, marami siyang, katulad sa batas, hindi naman daw siya marunong sa batas eh. Eh, si President Duterte ang nagsasalba sa kanya, di ba? So, ang, yun ang iniisip natin. Pwedeng may masabi siya na hindi dapat na masabi kung sakaling ma-question siya ng mga tao ng gobyerno. No? Ang isa pang iniisip natin yung kung haharap ba siya sa kaso, anong mangyayari sa kanya? Uh, katulad ngayon, parang hindi niya kontrolado ang gobyerno, di ba? Parang uh, ito yung era o panahon na wala siyang ano, wala siyang kontrol sa gobyerno. Hindi katulad noon, di ba? Hindi hindi katulad noon na na kahit siguro idemanda siya ng isang daang beses. <clears throat> Sorry. Kahit idemanda siya ng isang daang beses, hindi siya makakalawit. Pero dito, parang nandun yung malaking chance na makalawit siya since hindi niya napapaikot ngayon ng gobyerno. Bag bagkus, ang sinasabi pa nga niya na ang gobyernong ito ay uh, napapaikot daw o nakokontrol daw ng gobyerno ng Amerika. 'Di ba? So ngayon, nakikita natin na nawawala siya ng pag-asa. Umiyak pa nga siya sa dulo ng video na to eh. Kung napanood niya, panoorin niyo na lang, no. Ah, may video rin si Attorney Claire dito, no. And uh, yun. Uh, kinuha ko lang din sa vlog ni Attorney Claire itong video na to. So yun. Uh, maraming salamat din kay Attorney Claire sa pag uh, pagbibigay ng mga ganitong video, no. Sa kanya ko rin napanood itong buong footage. Uh, nag-livestream yata siya nun or something, no. Okay guys, so yun. Uh, ito si Quiboloy o Pastor Apollo Quiboloy.
Titingnan natin yung mga susunod na mangyayari na. Bibigyan pa rin natin ng pakonti-konting reaksyon ito. And, uh, yun, sana ano na, gagaya ng mga gusto natin, um, harapin na niya. Kahit naman sila Bato eh. Sila Bato, si Senator Bato de la Rosa, yung ibang mga yung ibang mga kasama niya, yun din naman ang sinasabi. At isang inisip ko dito, kapag yung mga Duterte ay nagsalita siguro sa kanya na tingin ko yun yung ano eh. Eh, ayokong sabihin na puppet siya ng mga Duterte ah. Kasi ang alam ko, siya ang, uh, siya ang kumukontrol eh. Parang noon, kontrolado niya lahat. Pero ngayon, ang tingin ko, kapag may nagsabi sa kanya sa mga kadikit niya na sumuko ka na at labasin mo na yung kaso kasi pugante ka na, imamanhunt ka na, uh, dun lang siguro siya lalabas. Okay guys? So yun, sana may naibahagi tayo mahalaga dito. And yun, ito po muli si Daddy Vinn. Ingat kayo. Bye-bye.
Oof!